You, what are you doing? You're not able to meet the quota again.
No, sir, please, no, it hurts, sir. No!
Survival yung ginawa namin. Kasi kapag hindi ka nagtatrabaho, of course, papatayin ka din nila.
Impyerno kung ituring ni Christy, hindi niya tunay na pangalan, ang kanyang naranasan sa bansang Myanmar. Dahil sa halip kasi na maging isang customer service representative, siya ay napilitang maging isang scammer.
May nakausap po ako online, which is, actually po, dito pa lang po sa Pilipinas, ang dami ko pong tanong sa kanya. Parang ang tanong ko po na to, hi, is this legit? Oo naman siya. Send lang daw ako ng resume at saka video introduction sa kanyang email. Nangako po kasi siya na tourist lang, so binook po ako ng flight papunta doon at return flight. Wala po akong papeles noon kasi pag dito daw sa Pinas, matatagalan lahat. Tapos ano po yun, customer service. Tapos ni-research ko rin yung kumpanya, which is legit kasi yung kumpanya. Pero T K po, T K Garment.
Ano pangalan po ng company?
Taong twenty twenty-three nang alukin ng trabaho si Christy sa bansang Thailand. Dahil sa kanyang kagustuhang mangibang bansa, ay tinanggap niya ang job offer sa kanya ng isang nangangalang Sylvia Putre.
Ano po, ang gamit niya pong pangalan nun is Sylvia Putri.
So si Sylvia Putri, ma'am, paano kanya na-reach out?
Ano po, Facebook.
Ano yung sabi, pangako niya sa'yo, mag, magkano?
Ano po, forty thousand a month. Tapos may mga allowances pa, yung mga parang travel pa, ganun-ganun. So bali, na-compute ko yun mga sixty. So kung i-compute mo rin sa Pilipinas, mga seventy-five ata, ganun. Parang yun yung fake contract niya. Gusto ko po talaga mag-travel.
Masasabi mo ba, ma'am, na nabulag ka dun sa mga pinangako nila?
Siguro po, kasi sa atat ko rin po sa buhay.
Mm-hmm.
June eighteen, twenty twenty-three, dalawang linggo lamang ang lumipas, ay pinalipad na din siya agad patungong Thailand bilang isang turista.
Pero sabi po niya, once nakarating po ako, kikitain niya ako sa airport, which is hindi naman nangyari yun. So, ibinook na lang ako ng hotel. Tapos sabi niya, bukas may kukuha sa akin na taxi driver daw mga alauna. Doon na, idediretso ako sa kumpanya. So, mga six to seven hours yung biyahe.
So, hindi ka ba, ma'am, nung nagtaka?
Nung time na yun, wala, wala akong naisip na ganyan. Wala po talaga akong alam sa Thailand, like yung mga may border pala siya na ibang country or may mga human trafficking dyan.
Ngunit mula Bangkok, Thailand, ay bumiyahe pa sila ng mahigit pitong oras kung saan narating nila ang isang ilog. At lingid sa kaalaman ni Christy, ito na pala ang Moei River. Ang ilog sa Mae Sot na humihiwalay sa bansang Thailand at Myanmar. Sinubukan pa raw niyang makiusap, ngunit sapilitan na siyang pinasakay ng bangka.
Tapos binaba po niya ako. Sabi po daw mga border guard force po daw yun. Doon na po kinutuban ako na hindi na 'to maganda. Pero wala po akong magawa.
Wait, sir! Where are you taking me?
Paano po ako makakatakas kung meron pong nag-aano sa akin tapos mga lalaki pa sila.
Please, no!
Ang dilim pa. Doon na po ako kinutuban na parang mali na talaga 'to. Tapos tanong ng tanong ako, may ano ba doon, kumpanya?
Where are you taking me?
Ganun, ganun. Asan si Sylvia?
Please, answer me, sir!
Bali, sumakay ako ng bangka tapos gusto ko ng ano, ay, hindi na ako pinayagang bumalik sa lupa. Mga ilang minuto lang, nakarating kami sa kabila. May iba na namang kotse, sumakay ako. Tapos doon ko na lang na ano, may baril.
Mabilis na napalitan ng takot ang tuwa na nararamdaman ni Christy sa mga sandaling iyon. At nang makarating sila sa isang compound sa loob ng Dong Mei Zone, dito na inilatag kay Christy ang kanyang magiging trabaho. Ang pagiging isang scammer.
May Chinese. Nagtanong ako, asan ba si Sylvia Putre? Ganun po ako. Sabi niya, dun eh, sinabihan na ako na you've been cheated on. Ganun, binenta daw po ako sa, sa kanila. Tapos pinasunod niya ako sa kat-, yung Chinese. Doon, inalok rin niya ako ng trabaho. You need to work. Swindler ka. So, that time po, wala pa po akong alam na scammer po yung magiging trabaho ko. So, sabi ko sa kanya, I cannot work like that. Lumuhod din ako sa kanya nun. No, just let me go out. I don't, parang yung inano niya, forty thousand na baht. I don't care about the money. Sabi niya, pag palagi ko daw yung ginagawa, paparusahan niya po daw ako.
If you do that again, you're gonna be punished.
Ngunit dahil sa takot ay wala nang nagawa si Christy. Kung hindi, sundin ang utos ng umano'y Chinese na leader ng kinabibilangan niyang scam hub.
fifteen hours kami nagtatrabaho araw-araw. Kami po yung gumagawa ng, uh, fake Facebook account at saka Instagram. Kami yung naghahanap ng mga pictures, tapos parang may ika-character namin, gagawa namin ng storya, tapos maghahanap kami ng mga tao. I-add friend namin or ifa-follow namin, tapos i-chat, kunin mo yung loob niya. Kahit kaibigan lang kayo, hindi kayo magjowa, basta maniniwala siya sa'yo.
Tapos aalokin mo ng investment. Magshi-share-share ka na, "Oh, ganito nakakuha ako ng pera, gano'n-gano'n, kasi nag-i-invest ako."
Ah, investment through cryptocurrency.
Opo, mm.
Tapos pag nag-invest sila,
Lalaki yung pera, oo. Tapos if mala marami na silang na laging na napapasukan ng pera para mawawala yung scammer na, oo. Tapos yung pera nasa kanila na.
time na yun, ma'am, na nang-scam kayo, ano, ano yung emosyon nyo nun? Like,
Ang init <chuckles> ng katawan ko. Parang hindi ko talaga gusto 'to. Galit po talaga ako dun. Parang hindi po siya komportableng gawin.
Ang pinangakong sahod ay hindi rin natupad.
masahod ka pala dun sa una.
Two months lang. Yun yung rules nila. May sahod ka for two months if nakukuha mo yung mga details ng kakausapin mo, gano'n. Kahit wala kang nabibigay na pera sa kanila. Pero after ng two months, dapat makapagbigay ka na lang sa kanila ng pera. At oo, at least five thousand yun bibigyan ka nila ng sahod.
Makascam ka na. Magkano yung sahod na binigay sa'yo yung first two months?
ten po.
ten thousand baht.
Thousand baht.
So, hindi nila natupad yung pangako nilang forty thousand.
Oh, wala po.
Gustuhin mang lumaban at tumakas ni Christy ay hindi na nito nagawa dahil tila ikinulong na siya kasama pa ang ibang mga nabiktima ng human trafficking. Pagtatapat pa ni Christy, may mga iba pang Pinoy na nagpapatuloy pa rin sa kabila ng ilegal na gawain dahil sa ipinangakong kita dito.
Yung mga kasama kong Pinoy, nalaman po nila pagdating pa lang nila sa airport. Pero tumuloy pa rin sila, oo.
So, pero tinun- tumuloy pa rin sila.
Alam nila may sahod, pero hindi nila alam ang sitwasyon na kapag hindi ka nakaka-scam, isasaktan ka.
Dahil sa sitwasyon, sinubukan ni Christy na sumunod at gawin ang kanyang trabaho. Ngunit dahil panluloko ang kanyang ginagawa, labag sa kanyang kalooban ito, kung kaya naman ay madalas siyang kulelat sa kota.
Sa unang scam, hindi po. Hindi po ako nakapagbigay ng pera.
Pero magkano yung target nyo sana araw-araw?
five thousand.
Pag hindi kayo nakakapag-scam, anong ginagawa sa
Mm. Yung ano po, exercise punishment, yung takbo, yung squatting, mga two hundred, ganun, pa-squat ka nila.
Ngunit ang totoong bangungot para kay Christy ay nagsimula nang maibenta siya sa isa pang scam hub. Sampung minuto lang ang layo sa una.
Ito na ma'am, sa pangalawa, paano ka napunta dito?
Yung nabenta na po talaga kami.
Binenta ka sa pangalawa.
Oo, ang dinig ko po is nalugi.
Dito ay nakaranas siya ng matinding pang-aabuso.
You, what are you doing? You're not able to meet the quota again.
No, sir, please, no, it hurts, sir, no! No!
Yung pangalawang scam, dun na po talaga ako naapi. Nagkaroon po ako ng maraming sugat kasi hindi po ako nakakapagbigay ng pera. Nagtatrabaho ka pa eighteen to nineteen hours, walang pahinga. Tapos pina-o-overtime ka pa, ma- matagal ka pang matulog kapag hindi ka talaga nagsa-scam. Tapos aralin mo daw dapat 'to, kung paano mag-chat, ganun. fifteen.
Thousand dollar.
Oo. Kapag hindi mo naabot talaga yung fifteen, rules talaga nila, wala ka po talagang sahod at sasaktan ka pa. Yung pinapalo ka pa ng kahoy, kinukuryente. Yung ako na po yung naka-experience, gusto ko pong mangyari sa kanila na mamatay sila. Galit po kasi yung ano ko eh, wala po akong pakialam, mamatay sila, sana mamatay na sila, ganun po. Mabuti sa mga kriminal talaga na mamatay. Ganun po yung ano ko. Kasi yung scam po kasi is a, is the biggest syndicate in China po. Mga kriminal sa China talaga nagpapatakbo ng mga scam.
Human trafficking, isa sa mga matagal nang kinakaharap na problema ng ating bansa. Dahil sa kagustuhan ng ating mga kababayan na matamasa ang buhay abroad, ay kanya-kanyang pamamaraan na ang kanilang pinapasok. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ang naghihintay na panganib sa likod ng mabulaklak na pangakong hatid ng mga mapanlinlang na employers.
Ang human trafficking ay isang anyo ng modernong pang-aalipin. So ang tawag nga dito, modern day slavery. Uh, simula twenty twenty-two, nakapagtala tayo ng nine hundred seventy na biktima. Mula lamang yan sa Cambodia, Lao P D R at saka sa Myanmar.
So doon ma'am sa naitala niyo pong nine hundred na bilang, ilan na po dito ma'am yung na-repatriate po?
Maabot na to ng seven hundred forty-eight. Oo, naghihintay tayo ngayon ng repatriation. Actually, isa sa Cambodia. Um, meron pa tayong fifteen galing sa Lao. At meron around two hundred six na parating uh, next week.
Mm-hmm.
Uh, yun nga lang malungkot, Ella. Meron tayong mga kababayan na alam pa rin naman nila na magiging scamming yung trabaho nila.
Pag ganun po ba ma'am na alam nila na scamming yung gagawin nila doon, sa legal na aspeto, ano po yung kakaharapin nila?
Pinagbabawal ng batas natin na kasuhan sila dahil pinilit silang gawin ang isang krimen ng mga human traffickers nila.
Yung mga Filipino na tanggap yung ginagawa nilang pangsascam, may mga instances ba ma'am na ayaw nilang magpa-rescue?
Actually, meron kaming report na ganyan. Nagkaroon ng operations ang Lao government. So, dun sa scam hub na yon, meron mga ilan-ilang mga Pilipino na umayaw na magpa-rescue. At mas ginugusto na lang nila na magpatuloy sa kanilang empleyo. So, kasi sa gobyerno natin, syempre walang pilitan ito. Yung request for rescue, voluntary na ginagawa yan.
At sa paglilinaw ng Department of Migrant Worker, walang anumang trabahong customer service representative o call center agent sa bansang Thailand.
Customer service rep, B P O na alam natin na nandito sa Pilipinas, walang ganon sa Thailand.
Mhm.
Kung may makita kayong post tungkol sa naghahanap ng call center agent o customer service representative, huwag niyo pong paniwalaan yon. Ang magiging trabaho na talaga nila ay maging scammer there sa Myanmar, sa Laos, sa Cambodia.
Dahil po ma'am sa mga gantong problema, kamusta po yung relasyon ng Pilipinas po sa bansang Myanmar?
Kung hindi maganda ang relasyon ng Pilipinas sa Myanmar, hindi magaganap itong rescue na ito. So doon po pinapakita yung magandang diplomatic ties po ng gobyerno ng Pilipinas at saka ng Myanmar.
Mhm. Po, pero ma'am, legal pa rin po ba ma'am yung pagpapadala ng mga Filipino sa bansang Myanmar?
O, sa ngayon kasi, medyo limited or restricted in a sense na wala naman po kasing available na job order talaga sa Myanmar. Ah, nagpapasalamat kami sa inyong programa, sa inyong organisasyon, na actually kung hindi dahil po sa inyo at sa pag-monitor nyo sa kaso na to, ah, kami rin po ay nai-inspire na patuloy po mag-monitor sa kaso ni Christy.
Um, ang I J M or International Justice Mission ay isang global na organization. Iba't ibang programs on, uh, violence against people in poverty ang ating kinokombat. Isa sa halimbawa ay yung modern day slavery.
Yung mga ganito po bang pang-aabuso sir, sa tingin niyo saan po usually nag-uugat?
May mga taong naghahanap ng better pay, pwedeng climate-induced, pwedeng poverty-driven, pwedeng conflict-driven. Is kaya sila naaabot ng mga kriminal, eh, uh, beyond sila ng protection of the law. Kaya nga ganun yung aming theory of change para sila maprotektahan, palakasin natin yung sistemang pampubliko. I mean, sa simula pa lang, pagpapasok kami sa isang bansa, magkakaroon na kami ng assessment. So lumalapit tayo sa gobyerno, ina-assess natin ano ba yung gaps, at saan ba tayo pwedeng magtulungan. Kapag nagamit ng tama ang kapangyarihan at resources ng gobyerno, eh talagang maproprotektahan naman natin yung mga vulnerable people. Napakalaki ng dahilan natin na magkaroon ng pag-asa na dahil meron tayong working na protection model, pwede talagang mag-shrink yung crime na ito.
Hmm.
Pwede tayong magtulungan lahat-lahat para yung modern slavery, yung human trafficking, ay malagay na sa dustbin of history. Pag lahat tulong-tulong, pwede. Nakikita nating pwede.
Mhm.
Gusto ko rin magpasalamat dahil sa inyong ginagawa sa Tabang Ora Mismo, um, napakahalaga ang involvement ng lahat ng sektor.
Tumagal ng isang taon ang kalbaryo ni Christy sa bansang Myanmar bago ito nakakuha ng tamang tiyempo na makapagpadala ng mensahe sa kanyang pamilya sa Cebu.
Nawalan po talaga ako ng pag-asa. Gusto ko na lang mamatay, ganun. One year na po kasi ako nanghingi ng tulong, wala pong tulong. Sobrang atat ko na po talaga, like nagkakandara pa po ako manghingi ng tulong. Nasabihan din ako ng kapatid ko, makakauwi ka pa ba niyan, te? Gan-
May pinuslit ka bang cellphone doon sa loob?
Hindi po, wala. Nagpabili po ako ng cellphone nun.
Tapos yun yung ginamit mo po para makontakin yung kapatid mo.
Naging, oo. Opo.
Dahil sa labis na traumang natamo ni Christy sa bansang Myanmar, agad na nakipag-ugnayan ang kanyang kapatid sa ating tanggapan at humingi ng saklolo na mai-rescue si Christy. Kaya naman, ora mismo rin tayong umaksyon at idinulog sa tanggapan ng D M W.
Para sa ora mismong pag-aksyon sa sumbong ninyong ito, nasa kabilang linya ng telepono si Attorney Geraldine Mendez, ang Director four ng Migrant Workers Protection Bureau. Magandang hapon, Attorney. Naiparating na ho ba or naipasa sa inyo yung detalye nitong kalagayan po ng isang Cebuano na naandun ngayon sa Myanmar, ginawang scammer?
Opo, ang importante po dito ay ma-rescue natin agad yung ah, kapatid ni Ma'am Ana. Ah, tayo po ay makikipag-ugnayan sa Office of the Police Attaché na nasa Bangkok para po sa agarang pagpaparescue dito sa kapatid niya.
Ilang buwan din ang lumipas na pinuno ng panalangin ng pamilya ni Christy. Hanggang sa nitong Oktubre twenty-four, dos mil twenty-four, sa tulong ng Department of Migrant Worker, katuwang ang pribadong organisasyon ng International Justice Mission, ay nakatanggap na kami ng isang magandang balita na nai-rescue na si Christy at naitakda na rin ang kanyang pag-uwi sa Pilipinas.
Maraming maraming salamat po sa D M W sa pag, pagtulong po sa akin sa pag-aasikaso na makauwi ako sa Pinas at saka po sa programang Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Maraming maraming salamat na natulungan niyo po ako na mapauwi dito sa Pinas katulad kong isang biktima ng karahasan sa ibang bansa, eh, na ipabalik niyo po ako sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Sana madami pa po kayong matulungan na kagaya ko na naging biktima ng human trafficking. Alam naman po natin na marami pong nagiging biktima sa ganito, so sana matulungan niyo pa po sila. Maraming maraming salamat po.
Naghilom man ang mga sugat at latay na natamo niya mula Myanmar. Pero ang mga alaalang nakadikit dito ay tiyak na mananatili. Ngunit hindi ito ang katapusan. Bagkus, simula lamang ng bagong buhay ni Christy. Bilang patunay na hanggat may gobyernong handang umaksyon at programang tutugon, mananatili ang pag-asa. Ito ang Tabang Ora Mismo.